Habang bata ka pa, konting disiplina na sa kinakain mo. Kung sasabihin bata naman ako, kasi naiipon, naiiwan sa katawan mo yan eh. Hindi lang naman mahalaga na tumanda at humaba ang buhay. Ang maganda, mahaba ang buhay, pero malusog. Mas na-enjoy mo yun. Sabi ng First Corinthians six nineteen, do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? Isipin ninyo na yung Espiritu ng Diyos na walang hanggan, walang katapusan, napakamakapangyarihan, nakatira sa ating katawan. Isipin nyo na lang na inyong inyong isip na ang layo ng mararating, ang daming pwedeng ma-imagine, ang daming pwedeng ma-create, pero nakatira pa rin sa ating katawan. At pag bumigay na yung katawan mo, kasunod na rin bibigay yung brain mo. Kasi yun ang tinitirhan niya. Nakita nyo ang napakarami mga dakilang mga tao, great, powerful people, but in times of a crisis in their lives, they happen to be sick. Ang nangyayari, natatalo sila. Kung giyera yun. Kung minsan napakalaking digma, ang galing na general, ang daming napanalunan, pero dahil lang sa kagat ng lamok, no? Nagkaroon ng malaria, at kung kailan siya sinusumpong at inaapoy ng lagnat, doon lumusob ang kalaban, natalo sila. Kasi kahit gaano kagaling ang utak mo, nakatira pa rin sa katawan mo yan, yung katawan mo pag bumigay, kasamang bibigay lahat.